Hello guys, magandang umaga. Ayan, birthday ng nanay ko at pibidyohan natin kung anong gusto niyang wish. Po ng nanay ko. Ano masasabi mo anak mama ha, sa birthday mo ngayon? Kasi birthday po ng nanay ko ngayon. Ay, uh, wala po kaming handa. Yan. Ano wish mo mama sa birthday mo mama?
Today is my birthday.
Yan. Ilan taon na po ba kayo?
I'm sixty, <laughs> I'm seventy-three years old.
Yan. Ay, ano mga, ano gusto mo pong wish sa inyong kaarawan ngayon?
Ay, ang gusto ko sa buhay ko ay, ah, okay na sa akin yung kumain ng tatlong beses maghapon. Hindi ko na kailangan maraming pera, matanda na ako. Eh, basta sa akin, walang yung kalusugan ko eh, maayos, ah, dagdagan pa ang aking buhay, alang-alang sa aking mga anak. At sana'y ah, magkaroon ng payapang buhay, kahit na uh, walang pera. <clears throat>
Ano pa, ano pa? Siyempre, masaya ka naman. Masaya kami siyempre para sa'yo.
Ay, kung sa saya, masayahin kaming tao.
Yan, tama ka dyan. Ah, diba?
Napaka, ang lahi namin ay mga komedyante.
Yan, nauna ka na doon.
Ah, eh, kasi, namana pa yan namin sa aming mga ninuno.
<laughs> O, anong, anong, ano? <laughs> Kastilahin ba kayo, ma?
Medyo konti.
<laughs> May, kung may, kas, may lahi kayong Kastila.
Medyo konti.
Ayan. Eh, paano kung wala kami regalo sa inyo, ma?
Mga ninuno. Ay, okay lang.
Uy, wala kami regalo.
Basta mahalaga, importante.
Mama, may regalo na lang ako sa ito na lang. Wala naman tayong regalo. Iluluto ko sa inyo, mama.
Binaliktad, oh.
Yun ang iluluto natin sa inyo. <laughs> Okay lang ba yun sa inyo, mama?
Ay, okay na okay ito. Basta totoo.
Yan. <laughs>
Okay.
Ayan. Ay, siguro ma, ano, aabang natin kung sino magre-regalo sa mga mga sister natin. Ay, sister namin. Bahala na sila, mama. Kung may magre-regalo at maghahanda.
May,
Wala pong handa ang mama ko ngayon kasi last year may handa eh, syempre.
wala talaga.
Dumaan ang mga pandemic, kaya yan. Ito na lang po. Uh, gusto ko lang nang batiin niyo ang aking mama sa kanyang birthday ngayong, ngayong araw na to. December seventeenth, nineteen fifty? fifty ano ka ma?
Hindi buti.
nineteen fifty, yan. Uh, seventy-three years old na po ang mama ko. Kaya yan, napakalakas pa ng mama ko. At pasasayawin ko ulit siya mamaya. Ewan ko lang kung may bisita kami. Dahil wala man talaga akong ihahanda. Ilang araw na po akong walang pasok. Kaya ayan.
Okay lang.
Ito na lang ihahanda ko mamaya sa mama ko. Yan. O, mamaya. Happy birthday, mama. I love you, mama. Birth, yung birthday ni mama.
Salamat.
Magsalamat ka sa mga... Salamat po sa mga nag-subscribe sa uh, anak ko. Sabi mo.
Salamat po sa mga nag-subscriber ng aking anak.
Na, yan. Patuloy sabi niya, patuloy niyo kami
Patuloy niyo kami suportahan sa aming vlog.
vlog. Yan. Bokchoy T V.
Bokchoy T V.
Yan. <laughs> Magiging salamat po, guys. Sa madlang people. Bye-bye.
Uh, hindi na hindi.
Thank you po, guys. Yan na, yan na. Yan.
Happy birthday, Nay. Ilang taon ka na, Nay?
Ay, naku.
seventy-three.
seventy-three?
thirty.
thirty-seven.
Mm-mm.
Bata. Ay, eh. Ako yung gagawa ng ano, ice candy. May isang buko doon.
O yan. Mag, uh, ma- ano, ano bang gagawin mo ngayon?
Ice candy.
Ah, gusto daw niya gumawa ng ice candy. Yan. Ang nanay ko mahilig gumawa ng ice candy. Kaya mamaya, siya ang may birthday, siya gagawa ng ice candy. Bago pagluluto ko siya ng spaghetti. Yan. Tama na yun. At uh, wala, basta healthy kaming lahat. Okay na yung masaya. At malakas pa ang nanay ko dahil kahit seventy-three siya, pal, uh, edad niya is makaya pa niyang uh, gampanan ang bilang ina sa amin. Kaya sana po ay patuloy niyo kami suportahan ang Bokchoy T V. Ayun lang. At salamat po ng marami sa inyong lahat.
Dito sa aming komunidad.
Sa amin, dito po sa aming bayan ng Cotabato. <laughs>
Komunidad.
Ang komunidad. <laughs> Ano naman?
Ganito lang po kami.
Oh.
Simple lang ang buhay namin dito. Alam mo naman, lifestyle dito. <laughs>
<laughs> Espanyol mo muna sila, ma.
Ah, ¿cómo está usted?
Good morning and good morning, good morning.
Morning, good morning, good morning.
Oh, sa Espanyol, ano yan, mama?
Buenos días, mi amigos, mi, y, mi amigas.
<laughs>
Despensa mi, porque mi no hay dinero para gastar porque no trabajar. Mi solamente uh, muchacha en la casa.
Muchacha sila. Ano ba yung muchacha, ma?
Katulong sa bahay.
Katulong sa bahay. <laughs> Siya daw. <laughs> Puro kalokohan, ma eh. At ano, tapos na tayo magbablog. Kaya salamat po, guys. Sana po suportahin niyo po ang vlog namin. Sige, sige na po, bye-bye. Hanggang dito na lang po ang aming vlog.
Nasaan na yung ano? Nasaan yung salaming ano?
Yan, hanggang dito na lang po ang aming vlog ng mama ko.
Pero mo na salamin.
Yan, good morning po sa inyo lahat. Uh, patuloy niyo po kami suportahan sa aming pagbablog ng nanay ko.
Salamin may kulay pero nga.
Click the notification bell para updated po kayo sa lahat na aming vlog.
Nasaan yung salamin?
Yan, matu- ma- magpiprepare ako ng spaghetti ng nanay ko.
Salamin tayo. Sabihin mo.
Yan, bye-bye na po. Thanks for watching, guys. Out naman.